Ah, 424. Yan, iwasan mo yun.
Oh, diba? Ang haba.
Ticket mo ah.
Ha?
Ticket mo, tabi mo.
Asan ticket ko?
Akin na muna. Baka kung saan mo nila. Parang kasi nag-bus tayo eh. Ma-traffic na oh. Pero yung bus, wala namang traffic kasi ano. Tuloy-tuloy may bus lane naman. Pero ito, tuloy-tuloy din. Kung mag-Alabang naman tayo, ay
Katabi pala natin yung ano, yung driver, oh. Ayun. Driver ng tren.
48, 47.
Approaching Tigas Station, kanang pintuan po magbubukas ng sa istasyon.
Ako pagdating sabi niya nga si Garlo.
Yung may maraming halaman.
Kaya ingat po kayo sa paglakpas pag ng train at station
Yung maraming halaman.
Oo.
platform. Paraning mo muna po yung mga bumababa, huwag mo muna po yung salubungin.
Tingnan mo yung Mega Mall ngayon, iba ng mukha.
Yung mga sumasakay po diretso.
Hindi na pumapasok yun dahil may sakit. Arthritis, ganyan. Tigas-tigas pa. Ang ginawa, hindi na pumapasok.
Oh.
Eh, inano ko yun eh, pinuntahan ko ngayon, pina-nurse visit pa yun eh. Kasi ang laki-laki ng utang niya sa SEA.
Ayala. Saan tayo pupunta?
Nakiusap naman yung mga naging co-maker niya doon. Kaya yung wala talaga siya nakuha kahit singko.
Grabe no, kawawa. Magtatap na naman tayo ng picture.
Kasi at least dito, pang social-socialin to.
Saan tayo magtatap doon? Diyan din ba? Ang dilim na agad.
Yeah, dito pa lang tayo sa ano.
Kahit ba alin dito?
Ah, sige.
Oo. Ba't ayaw?
Ah, labas. Dito ka lalabas, ding.
<laughs> Ayaw eh.
Sa kabila, ding. Sorry.
Sira ulo ka.
<laughs>
Dito ako na. Oh, ayaw nga.
Ay, isaksak! Isaksak mo na!
Sira ulo, sabi mo tap.
O, labas na doon.
Buang-buang ka talaga. Ayaw, nakalabas na ako. Baliw ka. Baliw kang teacher. Alam mo namang wala sa bundok niyan eh.
Aray ko.
Ay, cinema oh.
Alin? Ano cinema?
Kain tayo. Kala ko cinema. Glorieta.
Kaya nga, nababa na lang tayo dito.
Ayan oh, pasok tayo dyan.
Oo. Hindi, tanong muna natin.
Oh.
Sa terminal. Sir, saan yung... Sir, excuse, saan yung pa-terminal?
Di ka naririnig, di nakatingin.
Saan yung pa-terminal? Yung pababa. Ah.
Ah, bababa tayo dito.
Salamat po.
Salamat. Dunkin.
Okay.
Uy, ang sarap ng Dunkin.
Kasi ngayon lang ako nakapasok dito.
Kape tayo sa Dunkin.
Asan yung Dunkin?
Ayun oh.
Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ayun oh. May mauupuan ba? Ay, wala.
Coffee?
Oo.
Ayun o, ang daming coffee.
Kaya nga, wala tayong mauupuan.
Ayuin natin si ate.
Sira, may kasamang ate. May kasamang nanay, patatayuin mo.
Happy Lemon. Ay, wag yan, di yan coffee. Happiest on earth. Dairy Queen.
Concha.
Ay, ice cream yan. Chuchu atong tiyan. Taco Bell.
Hahanap kami ng kape.
Daily.
Wala namang upuan yan eh, oh.
Daily Brew Coffee. Wala rin. Take out lang yata yan.
Wala.
Mesa, Taco Bell.
Pangit yun.
KFC.
Pangit yung walang upuan.
Oo, Contis. Ano ba yun? Ano pa yun doon?
Kasi, kaya ka nga magkakape eh. Bakit madilim?
Pwede sa Bicutan.
Ay, tara.
Sabi niya kanan, di ba? Diretso kanan. Eh, kanan na yun, oh. Ayun, oh, pa-exit.
Ha? Bababa tayo, di ba? Doon.
Oo.
Ayun, oh.
Hindi, CR yan. CCR ka ba?
Hindi, bababa.
Kanan, kanan bababa. Eh, Mr. Donut Coffee. Wala na. Ah, kanan.
Oh, tara.
Kanan.
Ano, magkakape tayo? Baka yan.
Ito.
Dep store na yan.
Oh, SM Depster na to. Doon yata yung pagparababaan.
Ano bang kanan ang hinahanap mo? Baka yan.
Diretso kanan. Ang bababaan. Yung papuntang, sabi ko, papuntang terminal.
Glorieta.
Kaya nga, bababa na lang tayo dito.
Ayan oh, pasok tayo dyan.
Oo. Hindi, tanong muna natin.
Oh.
Sa terminal. Sir, saan yung... Sir, excuse, saan yung pa-terminal?
Di ka naririnig, di nakatingin.
Saan yung pa-terminal? Pababa. Ah.
Ah, bababa tayo dito.
Salamat po.
Salamat. Dunkin.
Okay.
Uy, ang sarap ng Dunkin.
Kasi ngayon lang ako nakapasok dito.
Kape tayo, kape tayo sa Dunkin.
Asan yung Dunkin?
Ayun oh.
Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ayun oh. May mauupuan ba? Ay, wala.
Coffee?
Oo.
Ayun o, ang daming coffee.
Kaya nga, wala tayong mauupuan.
Eh, patayuin natin si ate.
Sira, may kasamang ate. May kasamang nanay, patatayuin mo.
Happy Lemon. Ay, wag yan, di yan coffee. Happiest on earth. Dairy Queen.
Concha.
Ay, ice cream yan. Chuchu atong tiyan. Taco Bell.
Hahanap kami ng kape.
Daily.
Wala namang upuan yan eh, oh.
Daily Brew Coffee. Wala rin. Take out lang yata yan.
Wala.
Mesa, Taco Bell.
Pangit yun.
KFC.
Pangit yung walang upuan.
Oo, Contis. Ano ba yun? Ano pa yun doon?
Kasi, kaya ka nga magkakape eh. Bakit madilim?
Pwede sa Bicutan.
Ay, tara.
Sabi niya kanan, di ba? Diretso kanan. Eh, kanan na yun, oh. Ayun, oh, pa-exit.
Ha? Bababa tayo, di ba, doon?
Oo.
Ayun, oh.
Hindi, CR yan. CCR ka ba?
Hindi, bababa.
Kanan, kanan bababa. Eh, Mr. Donut Coffee. Wala na.
O, tara.
Ah, kanan. Kanan.
Ano, magkakape tayo? Baka yan.
Ito.
Dep store na yan.
Oh, SM Dep Store na to. Doon yata yung pagparababaan.
Saan, ano bang kanan ang hinahanap mo? Baka yan.
Diretso kanan. Ang bababaan. Yung papuntang, sabi ko, papuntang terminal. Ito na yan.
Oh, dito na ba talaga? Ha?
Pababa na yata. Ito na kanan ko.
Sinabi ba?
Oo, kanan. Eh, ayun o, may pababa. Wala namang pababang escalator doon. Kasi sa ilalim yun eh.
Hmm. Pensya.
Ganda na rin pala dito. One Ayala. Ito ba sinabi ni, ano na One Ayala?
Isang Ayala. Bench Express.
Ni Virgin na magkita tayo? Di ba parang One Ayala yung sinabi niya?
Oo, kasi nga daw malapit lang.
O di dito pala yun.
Sabi niya meet halfway.
Oo.
Eh, kaso nasaan na siya ngayon?
Silan na.
Oh, nag-New Zealand na, hindi na tayo nakapagkita.
Kaya nga. Yayaman ng mga tao.
Mayaman din naman tayo.
Kaya nga.
Mayaman tayo sa ganda.
Yo.
<laughs> Kagandahan ng puso.
Ayan ang yeah.
Labas. Ayan. Magbabas tayo. Oh. Uy. Ganda ng halaman.
Asan na yung mga bus ano dito?
Ayan, bas.
Hindi, yung guard.
Yung?
Tanong natin, tatanong ko sa guard saan yung paayala, paano.
Ay, karatula naman yan.
Kaya nga, ano pa?
At sa carousel. Kasi tabi niyan, ayun.
Ay. Sir, excuse. Sir, excuse. Ikutan.
Sa'yo, tatawid lang eh.
Tawid tayo dito.
Tatawid. Guys, bumaba na kami sa bus.
Ah.
Andito na kami ngayon.
Pati ng puwet ko.
<laughs>
Ay, narinig ko. Yan, mga pisa.
Dito naman tayo ngayon gumala.
Doon sa ano. Ibalik ko na to sa French Baker.
Patingin mo muna yung bag mo.
Ibalik ko na sa French Baker yung supot niya.
Ha? Kape tayo?
Supot, ibalik ko na sa French Baker.
Kape tayo?
Ano naman tayo ng mukha natin? Mag-ayos.
Wag na, magkakape lang tayo eh.
Aw, asan ba yun?
Hindi ko nga rin alam eh. Ayan oh, Mr. Donut.
Ay, Dunkin. Kaya nga, wala.
Pwede rin. Ay, asan ba yung Dunkin dito? Parang meron dito eh.
Doon yata yung Dunkin sa dulo.
Saan? Isang dulo.
Parang banda roon. Somewhere out there.
Sure? Eh, tingnan mo nga, wala na car park. Eh, Park Square na yan.
Ay, sa taas. Sa taas. Ikaw ang ano dito eh. Ikaw ang maalam.
Ay, hindi na ngayon.
Aw.
<laughs>
Bakit parang madilim yung video mo?
Summer design. Ewan ko nga eh. Hapon na eh.
Bakit madilim?
Hindi ko nga rin alam.
Hindi, yung ano pala. Yung, ano ba yan? Ah, hindi yan, hindi yan.
Grabe.
Saan ba yun?
Wala naman dito ah.
Dito yun, sa unahan pa konti. Ay, Founders Donuts. Ayan, oh, Founders Donuts. Diyan tayo kumain.
May kape ba dyan?
Diyan, ba, diyan, ba, diyan, ba, diyan, ba, diyan. Diyan ka tayo nag-coffee.
Sige, dito na lang tayo. Kape tayo.
Oh, yung donut, oh, remember?
Pero gusto ko kasi yun sa Dunkin eh.
Doon tayo Ay, sa Dunkin na tayo.
Yung parang ano. Yung parang...
Parang doon tayo umupo. Pero dito yun.
Wala namang upuan. Ay, upuan ba? Mas tingin mo.
Meron dalawa.
Dito na tayo?
Ito, Dunkin ka mo gusto mo.
Hindi man natin makita. Ano kaya masarap dyan?
Dati kasi ang kinain natin, ito yata yun. O yan, ano ba yun?
Kasi yung ano,
Dunkin tayo, Dunkin, Dunkin. Dunkin, saan nga lang ba yun? Hindi ko alam.
yung choco.
Doon na, di ba ang sabi niya kanina sa food court? Nandun, nakita ko yung food court.
Walang Dunkin doon.
Ay, eh di saan pala?
Baliw yun. O park na dyan eh. Tsaka mga cellphone.
Oh, wala.
Wala nga. Loko yun ah. Baka yung Dunkin na yun ang sinasabi niya.
Ano ba yung sabi nung kanina? Nung guard? Dito di, ay, may pa ganun pa pala, oh. Kaya ito hindi pa natin napuntahan. Ayan, oh. Inasal, Goldilocks, Ritas, Macau, Marugame.
Parang feeling ko wala dito.
Ah, ayun, ang laki.
Ayan oh. Tara.
Hypermarket na, oh.
May bibilhin ka ba?
Hindi, wala.
Eh, magdadangkin tayo. Tayo ay magkakape. Sana may upuan.
Meron yan, oh. Ayun, oh.
May upuan nga, may nakaupo.
Hindi, yung katabi, wala. Wala.
Oh, di ba? Maki-share tayo.
O, diyan ka.
Here tomorrow coffee, you can get any drinks for 50 pesos. I repeat, 50 pesos but you can get any drinks by the scanning coffee to people or
Anuhin mo rin yan tomorrow. Tikman mo din yan.